<laughs>
Okay.
Yo, haejangkok. Wow, ayan o. Malaman ba? Lakay, malaman, ayos na. Hindi katulad dun sa iba.
Buto-buto talaga.
Ayan, kain muna kami. Kain na naman. May libre dito yung sa ano, yung sa mukha ng baboy, yung ano, yan, sa ulo. Yan, tapos ito. Kimchi tayo, kimchi, kimchi. Kimchi. Eh? Tayo sumama. Tayo sumama ng kimchi ah. Yan, ah. Kimchi, saka yung baboy. Yung maskara. Tapos chili. Yan, oh. Side dish pa lang yung side dish. Wala pa yung main dish. Ayan, full na. Full.
So naman taga
Oo. Yan na ang kanin. Kanin, kanin, kanin. Yan na. May order na. Dumating na ang aming order. Ayan. Ang ano, special. Yo. Yo. <laughs>
Okay.
Yo, haejangkok. Wow, ayan o. Malaman ba? Lakay, malaman, ayos na. Hindi katulad dun sa iba.
Buto-buto talaga.
Doon sa Suwon nun, ang puro buto nun eh.
Miski nung dati, nagpunta kami sa ano. Haeundae. Busan.
Ang kaila kayo. Kaila kayo. Tawag dyan na pyo haejangguk. Pork ribs. Andiyan na yung sa amin, oh. Ne. 감사합니다. Uwa. Ayan na, oh.
드시고요.
네. Ayan, oh. Sundae. Ito yung sundae. Yung handmade na ano to. Ayun, oh, ang laman, oh.
Laman, no? Kaya paborito ko to eh.
Ito, sundae. Ginagawa yan. Sun. Yan. <clears throat> Tapos, yan yung mascara, yung ano, yan, oh. Ayan, oh. Ayan, pwede mong ihalo to, yan, oh. <laughs> Pwede mong ihalo yan dyan para, ano, oh. Di ba? Yan yun, oh, mascara. So, yan yung aming mga order. Limitan. So, palamigin muna natin itong sundae. Mainit yan eh. Sobrang init yan. Yan. Tapos, lagyan natin ng, lagay tayo.
Ano, no? Last bite. Last bite. Last bite ako. Last ng kanin.
Ano? A few moments later. Kain. Kainin natin tong ano, tong sili, oh. May nagtira pa, tig-isa, oh. Saka sibuyas.
Pinoy. Pinoy eh.
Sibuyas. Last. Kimchi. Wala na naman. So, salamat. Salamat sa inyo lahat.